Bakit? Sa ganong paraan? Bakit? Bakit kailangan kong mamatay? <laughs> <para> <saben> ah! <intoxicated> Isa lang ang gusto niyang baalaman. Sigurado ako nagkasalubong ang mga mata namin eh. Sige lang, tiisin mo lang. Malaking problema kapag pinansin mo siya. At siya ang kasagutan. Hindi ka lang nakakakita ng multo? Kung ganun, kaya mo ring humawak ng multo? Bakit ba? Ba't ka sumusunod? Kahit anong pilit ko, hindi ko maalala kung sino ba ako at hindi ko alam kung bakit patay na ako. Tutulungan kaya ng isang tao ang isang multo? Pakiusap. Ipaghiganan niyo ang pagkamatay ko. Pag naging hukom ako, tutulungan kita. Kahit ubod ng kulit nito. Kailangan daw mainin. At sa malambing. Pangakit daw yun sa mga ginoo. Unang handog ng Heart of Asia, sa bagong taon ng kanilang di malilimutang tambalan. Mukhang magas pa ang pag-uugali mo. Pero ang totoo, isa ka talaga mabuting tao. Kilalaning si Arang ngayong 2014.